Grabe oh, ang lalaki oh. Sarap ng ano yan pre, yung ginataan.
Sarap ng gata eh.
Na? Ang lalaki ng eel oh.
Mga vlogger dyan.
Ano?
YB, vlogger.
Oh.
Grabe.
Yun oh, umaangat na sa tabi oh.
Muna tayo, mga vlogger.
Oh. Aakyat siya talaga oh.
Mga vlogger,
So ito kapag araw, ano siya, lalap.
Pakagat ka, pakagat.
Malakas lang yung pangamoy niya. Malaki oh. Ito oh, laki oh. Ang lalaki. Umangat na sila oh. Ilang eh. Itong isa na to siguro ano, <laughs> mga 5 kilo. <laughs> Yeah. Ah. <laughs> Ang lalaki. <laughs>
Malapit din sila na.
Kita nyo mga mates ah. Ang lalaki ng ano ng eel. Ayan oh. Ayan oh.
Taba-taba na. Malalaki na sila, oh.
Ayan oh. Kaya talaga siya.
Oh, takot pa, oh. Ah, Jeng. Nag-goal na sila, Jeng.
Grabe. Yung isa na yun, oh, pinakamalaki oh.
Oh, wala.
Ah. Ito pa. Ang laki nito oh. Oh, lalaki oh, umaangat talaga siya. Ano siya pagka-araw, malabo ang mga mata nila. Malabo ang mata. Ang gumagana lang sa kanila ay yung kanilang pangamoy. Oh. <laughs> Kita niyo mga mates. Ang lalaki ah.
Ay, grabe to. Yung mga yan, hindi sila nag-aaway.
Dami pa dun oh. Dun pa oh.
Laki.
Pero umangat talaga sila.
Sarap ng ano niyan, pre, ano? Adobo sa gata. Tapos lalagyan ng yung may luyan dilaw, G, ano?
Ay, ano, kain na tayo?
Oh. Walang eh.
Tara, oh, prepare na tayo ng pagkain.
Wala na tayong lamesa dun eh.
Wala na tayong lamesa.
Ah.
Oo, oh, ayun oh. May nagbaba na dun.
Hindi nyo na agad na eh.
Oh. Pagkain.
Oh.
Maghapon na dyan yan, di na alis dyan.
Sana pala naglagay na tayo ng ano doon, no?
Pre, ano kaya pagka may handaan ka, hulihin mo itong mga to, itong ihahanda mo, no?
Ayun oh, oo, oh, puro ganyan no.
Aba, walang iya. Ang bilis na ano nito sigurado, ang bilis maubos kasi <laughs> ibang klase ang iyong ano eh, ang handa eh.
Iba-ibang luto no. Mag-ihaw ka, mag-ano ka.
Mga eel, lalaki doon sa ilalim.
Parang picnic na lang, yung parang ano,
Oh.
Dami niya.
Ang laki na itong isa na to.
may dala na
Yeah, for Amy and I, but what about the kids?
Grabe. <laughs>
Probably just one for one of the kids.
Ano? So, ang laki nitong isa na ito, mga guys. Oh. Ang liliit ng mga dilis. Pre, may salmon. Ayun oh. Ayun oh, may salmon oh. Ayun oh. Oh, ayun. Sayang, hindi nakapagdala ng bingwit.
So how many have they got on thus far?
Laki nito, oh.
Okay. Well, one just put them where the
Eh, kunin mo na yung sabong nandyan sa tabi. Bawal kasi. Oh, bawal daw kasi.
Ano ba yan? May alam? Nakalagay ba?
Ayun.
You eat the eels? Ah, kaya pala masarap siya gano'n.
Oh, they've got their own
Video?
Ganun ba katagal din ang pre?
Video pala yan.
Ganun rin ba katagal ang ano, ang buhay ng eel na ganan? Tumatagal ng ilang taon.
Baka mahaba din yung buhay niya, no?
Oo. No?
Mahaba din siguro buhay niya.
Hangga't hindi namamatay, no? <laughs> Mahaba din ang buhay ng mga ano na to, mga eel na to, hangga't hindi namamatay.
Dapat walang ano, ay may maliliit ba? Ayun oh.
Ayun oh, ayun oh, salmon oh.
Meron? Ay, nga, no?
Ayan ah. Ayan oh.
Ba't
Hindi.
Yes, ito na oh. May salmon juice oh.
Oh, kasi fresh water yan eh.
mga baby na eel.
Ay, nagkasabay?
Wala yung maliliit.
Kasi nag-usap tayo nun eh.
Ayun oh.
Sayang kung nakapagdala sana ng ano, ng fishing rod. Oh, nabingwit mo yung ano yun, oh, may salmon, no.
Salmon. Laki oh.
Yun, oh.
Ganda ano kulay, no?
<laughs>
Darcy. Naantay ko si
Ayun na. Ayun na. Andiyan na, andiyan na. Ayun na, ayun na. Ayun, salmon na.